Yun, no? So, yun nga pala guys yung barge na tinatawag yan, no? Yan, no? Ang nangyari niyan, ito yung nangyari niya, no? Kaya di na niya makapag-loading dahil sa, yan, no? Nabali yung rampa. Dahil sa luma na yata yung rampa nila, yan, no? So, yun. Yan guys yung na, ano, na, ano dyan, nahulog. Ay, muntik nang, muntik nang mahulog. Yan, oh. Bali may karga yan. So, hindi yan naka-atras na kasi uh, dyan pa lang sa may gitna, yun, nabali na. So, yan ang mahirap dyan kapag ganyan na nababali yung rampa dahil sa pwede yung truck na yan, na dump truck na yan, mahulog dyan sa dagat. Yan, oh. Yo. Sa tingin ko kaya na ano, na nahati o nabiyak dahil sa di na siya kinaya, sa kaluma na yung rampa. Medyo di na siya kinaya ng rampa. Sa tingin ko, tingnan mo naman yung ano, yung anong yan, no? Truck na yan, dump truck na yan, no? Yung trentahan, thirty cubic, tapos dyan dadaan. So, nag-surrender na rin yung ano, yung rampahan niyan. Oh, bali. Nabali na. Yan. Sobrang pagkabali niya, no. So, mabuti, naagapan kasi kung hindi, ay nahulog yung, yung dump truck na yan. Yan, oh. So, yun lang guys. Bali, gusto ko lang to may share.